Yan, dahil 5 months na si Opa, pwede nang pakainin ng
You want chicken?
Bawal pa.
chicken. O, KFC baka naman, oh.
Gusto ng chicken.
Oh.
Oh.
Oh. Okay, okay, oh.
Peekaboo! Peekaboo! Bulaga. Come on, come on, come on to mommy. Come on to mommy. Come on, come on, let's go. Let's go to mommy. Mag magpa-carry. How was your sleep? Yes? How was your sleep, Botchog? How's my Botchog? Ay, <laughs> ang harot! Ang harot.
Ate daw.
Oh. Oh.
Let's play.
oh, you play na with ate. Oh, sa labas tayo. Play kayo. Sa labas tayo.
Yan, dahil 5 months na si Opa, pwede nang pakainin ng
You want chicken?
Bawal pa.
chicken. O, sige, tingnan natin kung gusto ni Opa.
Bawal pa ng chicken.
Oh, Hindi, titingnan lang kung lalap. Oh, gusto na ng chicken eh. Oh, that's chicken.
Ay, no, no, ala. No, no. Kinukuha niya. No.
<laughs> Lapit, ayan oh. Chicken.
Ay, matakaw din to paglaki.
Chicken.
Chicken?
Chicken.
Natatakam ka.
Oh, bigyan mo ng malaki para kitang-kita ng chicken.
Ah, yeah.
Apatapati, apatapati, ha, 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 apatapati. Gusto ba chicken?
Chicken.
Chicken, chicken, chicken.
Apa? Ano ba gusto mo ito? Ano ito? Pili na.
Okay.
Both, both daw, pareho.
Ano daw mas gusto niya?
Pada.
Ang sama ng tingin niya dito, anak. Dito siya nakatingin. Ilapit mo yung malaking manok na yan.
Ano?
Oh, hinahawakan niya na. Ayan na. Ayan na.
Ay, mahal mo kong papakainin.
Oh! Alisin mo na. Babay ka ng chicken. Bye-bye, chicken.
Ano gusto?
Ano gusto? Oh!
Ang ano gusto?
Oh!
Ah?
Ayaw mo tumigil dyan.
Oh, gusto ng chicken.
Ah. KFC baka naman, oh.
Gusto ng chicken.
Oh.
Oh.
Oh. Okay, okay, oh. Oh. Oh.
Tumigil.
You want na this? Oh, keep mo na.
Oh, you want chicken?
Oh. Gusto niya talaga.
Ay, tignan mo. Ayoko nataktakam.
Oh, pag umaano na yung bibig. Guys, five months ba pwede na?
Bawal pa, six months na. Ba't nagtatanong ka sa kanila?
Okay. Malay mo sumagot.
Wala bang pedya?
Malay, hindi ah. Pwede mo naman sabihin eh. Comment down. Di ba may mga ganong suggestion?
Peekaboo! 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 Peekaboo!
Oh, Pika, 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 boo! Peekaboo! Peekaboo! Ang harot mo naman. Ang harot-harot naman ng oppa na yan. Yes! Ay, okay, okay. Peekaboo! Peekaboo! Ah.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, we can go crazy. All you gotta do is just meet me at the after the after the after the.